Palaboy po yan.
May may palaboy? Wala yun dito.
Ako rin palaboy eh. Lagi na lang pakyut sa camera, no? Lagi akong pakyut. Gusto mo kuma... Ala, umiiyak siya. O, tingnan mo yung tears. Tingnan mo yung tears sa mata. Ayan, o.
Parang ako kanina, inabutan mo.
Umiiyak.
Mapatakluha. Hindi na ito nakikialam.
May amoy ba? So, may amoy ba?
Naabot na ako nito kanina, malungkot ako. Kasi lumuluha lang naman ako.
Mabaho, di ba? Wala kang pakiramdam. Manhid.
Ano lang tayo ako kagabi?
Hindi naman bawal umiyak. Bawal
Uh, hindi bawal mag-emote, di ba? Emotero ko eh.
Hindi ako nag-emote, umiyak.
Masakit lang kasi masakit.
Emotero ko eh.
Ha?
Ay, tumalsik, hindi nakunan.
Sakit talaga, masakit.
Sayang.
O, asan?
Ayan, no.
Sakit.
<laughs>
Sakit ang mga pangyayari. Sakit. Sakit sa loob.
Eh, eh, iyak na siya. Iyak na. Oh, sige. Wow, iyak.
Nire-record mo talaga yun? Di ba buburahin yan?
Hindi.
Baka ma-record mo yung nagsasabi ko rito. Ayoko na magsalita. Baka mamaya malakas ang boses niyan. Malakas ba ano niyan? Audio niyan?
Malakas. Oo, malakas. Yari ka ngayon. Kala mo, ihahayag ko to sa YouTube.
Hindi. Talagang hayagan na to, masakit talaga, masakit.
Baka masakit.
Masakit talaga. Pero ako naman, fling-fling lang kasi, kaya okay lang.
Hindi, masakit eh. Hindi ko matanggap. <laughs>
Masakit talaga, hindi ko, hindi ko kayang tanggapin.
Idadaan ko na lang lahat.
Masakit? <laughs> Masakit ba yung sampal ko? Masakit ba yung sampal ko? Ay, umiiyak nga siya talaga, oh. Kuya, umiiyak siya.
Ganyan din ako kanina, inabutan mo eh.
Pare-pareho lang tayo eh.
Ayun, oh.
Buti lang hindi ako kinunan nito kanina.
Mamaya na nga ulit yung continuation. Umiiyak si Bunso. Wala to. Wala ka.